Mga panindang napakabilis guys, kasing bilis ng ating kasing bilis ng kidlat. Ito yung guys yung ating mga pambata. Huwag kayong magpapakawala ng ganito guys dahil ito talaga yung ating pang-akit sa mga bata sa umaga. Yung mga gustong yung mga nagsisimula pa lang ng sari sari store ay talagang maghanap na kayo ng mapagbibilihan nyo ng ganitong regular dahil talaga na to ay kikita tayo dito mga kahit 2 piso, 150, 1 piso ay ganun po talagang labanan dito guys. Napakabilis po maubos nito yung ating panindang pambata. So ito yung ating mga nilalagay dito sa bukana, talagang mabenta mabenta ito. Ito rin ay meron din tayo ditong parang jelly. Meron din mga cola. Saka ito mga 66 pesos ang benta natin dito. Meron na tayong 150 na kita dito. So ayan, lahat yan ay 6 pesos. Ay talagang mabenta mabenta yan guys. Meron din tayong cotton candy guys. Ay talagang mabenta mabenta yung cotton candy. Mayroon tayong ay iba-ibang flavor, kaya 6 pesos ang benta natin yan guys. So ang ating nandito sa taas naman ay marshmallow. Ito mabenta mabenta yan. Puro mga plastic na lang. Oh, naubos na rin yung mga plastic, plastic na lang yan. Tatanggalin na natin yan. So yun guys, konting update lang dito sa ating tindahan dahil umuulan na ngayon ay eto, naka-ready na tayo guys dahil dun sa inalis na natin yung mga maliliparin dito sa ating tindahan. So yun, mapapansin nyo na yung payong ay talagang nilagay ko na doon sa nakatago na guys kasi lalakas ng hangin mamaya. So yung harapan ng ating tindahan ay ganito guys. Dati itong tindahan ko ay dinaan-daanan lang, pero ngayon ay talagang gustong gusto na ng mga tao, mga bata bumili dito sa ating sari sari store. Double check natin yung ating Choco Money. Ito na lang na talaga natira yung ating Choco Money guys. So ayan, ang di-display natin ng sikreto dito ay mag-display tayo ng paninda para makita nila yung ating mga paninda guys, para mabenta natin ng mabilis. Kailangan mai-display yung ating paninda. So kung ikaw ay nagbabalak magtayo ng sari sari store guys, ang aking tindahan lang noon ay nag-start ako ng 30,000 pesos dito guys, dito sa ating groceries capital. So bali 2 years na tong ating tindahan ay ganito na yung kanyang itsura. Parang akala ko kasi nung una guys ay hindi ako naniniwala na Maraming bumibili, yung mga normal lang talaga dapat ay nag-boom guys. Ako yung nagke-cater sa mga tao sa barangay hall, tao sa school. Ako na po yung dito na po sila sa akin bumibili. Nung una ay talagang hindi ako pinapansin, kaya gumawa ako ng maayos na display para magiging kakaiba naman. So yun guys, ang latest updated lang muna tayo dito sa ating tindahan. So wala pa mga customers kasi may bagyo nga sa atin, kaya ito chinek natin maigi kung anong pwede nating ayusin pa dito sa harap para mas gaganda pa. Kung malakas ng bagyo ngayon ay mag-close kami guys, at sana hindi siya lumakas ng lumakas dahil nagsisimula na siyang umulan. So hanggang dito na lang muna ang ating latest update guys. Okay pa naman ang ating place, hindi pa naman na mahangin na mahangin, pero nagsisimula na siyang umulan.